Akala ko ang sinasabi niya is, aba dapat pagbigyan, aba dapat pagbigyan.
Yeah.
So akala ko pagbigyan kasi pagod. Yun pala pagbigyan sila kasi in the mood.
Ah. Oo.
Kaya, wah, tumawa ko kasi I didn't expect na, yeah, sabi ko nga eh,
Si Tin, yan.
Or usually kasi lalaki yung magsasabi.
oo, tsaka sabi ko nga dahil dito mas nakikilala ko yung mga anak ko. Yung mga things na I didn't know about
Wait lang.
No.
them, parang, oh, ganun pala yung anak ko, as a dad, or ganun pala yung anak ko as a mom.
Yeah.
Parang, hindi ko alam yun kasi syempre you don't see them naman 24 hours a day.
Mm. Diyan siya.
So yun.
Mhm. Miss D, kumusta ka na po ngayon? I mean, mas nakapag-move on na, although, di ko alam kung tamang word yung move on kasi parang you never, ano naman
Mama.
I'm better now than the
talaga.
Mm, ayun.
first time, di ba?
Yeah.
Parang naiiyak-iyak pa ako noon.
Yeah.
Yes.
Alam mo ngayon, meron pa ring times na minsan nanonood ako, like nung isang araw, nanonood ako na, nako, talamak ang korupsyon. Tapos biglang naalala ko yung asawa ko na, nako, kung buhay pa yun, malamang nakatutok siya sa Bilyonaryo Channel.
Hmm?
Kasi everyday nakatutok yun sa Bilyonaryo Channel, nanonood. Sabi ko, tapos bigla akong naiyak kasi na-miss ko siya. May mga ganun pa rin. But I would say there's no such thing as moving on. Kasi moving on is eliminating what happened and moving forward without that person. Sa akin, moving forward, parang you move forward, you use the pain and your grief to push you to do something positive and tell yourself na, ayoko to, it's too depressing, I want to do something positive.
Yeah.
So I always want to shift it into something positive kesa negative. Iyon.
So now, may mga moment ba na kasi nakwento mo no'n pag-uwi ka ng bahay mag-isa ka lang, so malungkot pa rin.
Yeah.
So ngayon ano na?
What do you do?
Like especially nagiging busy ka na rin.
Ako, ay naku, ako talagang inuubos ko yung oras ko sa computer. Tapos ngayon, I'm reviewing my French. So, everyday nag-aaral ako ng French. Binabalik ko kasi wala akong kausap eh. So, parang nakalimutan ko na yung French ko. Nakalimutan ko yung Italian. So, sabi ko, baka mag-aral nga ng French at Italian, eh malay mo, baka doon ako mapadpad, eh doon ako ilagay ni God. Eh di ba?
Hmm.
At least, hindi naman pwedeng hindi marunong mag-Pranses, di ba?
Natawa ka?
Tsaka sabi nga ni Mark, pupunta daw kami ng France. So, makapag-chika-chika nga sa daddy niya ng Pranses.
Oo. Pinagtatawanan ka, ma. Baka daw may tatanong kayo kasi
Ayan na si Mark.
Ayan, si Mark.
Okay.
Ayan na mo.
malolobat daw siya.
Sige.
Ayan. Hi guys daw.
O, game, tanungin niyo si Mark. Andiyan na siya.
So, paano ba?
Hindi nila makita.
Bonjour daw. <laughs>
Asan ba siya?
So, yan. Ito na.
Lumalabo na ba ang signal?
Mm.
Medyo okay naman. Ayan. Ay.
Sorry po.
Nasaan si Mark ngayon?
Ayan.
Sa, ano, papunta na ng Dagupan.
So, siguro, so Mark, how do you feel na eto, you're doing, ano to, online show, of course, podcast show with the family.
As a host, yeah.
Oo, and you're a host.
As a host.
Nawala na ba yung, sabi nga ni Danica nung una, parang medyo kaba or something?
Mahina
Kinakabahan pa rin ako ngayon. <laughs> Every time na ano kami. But of course, it's a blessing, it's an honor na makasama ko si Mami D na pinapanood-panood ko lang siya before. But now, nakasama ko siya sa bonding namin at marami akong natututunan sa kanila, kay Oyo, kay Tin, of course, kay Danica, and kay Mama. So, masarap lang yun, ano, yung feeling na yung family is nakakagawa ng mga ganito kasi parang yung mga nanonood din is may na ano rin, may natutunan din sila ng mga aral para sa amin, yung mga experience din siguro ganun.
Na-inspire.
So sobrang saya lang, sobrang saya na ano, natuloy itong binabalak talaga nila before pa.
Pero Mark, ano bang difference ni Miss D on cam and Miss D off cam?
Same, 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 same lang naman. Si Mama, pag kami-kami lang, more on madrama siya eh. <laughs> Well, mas ano din, pag nagbigay kasi ng payo si Mama, di ba, seryoso, ganon. Talagang nakikipag-bonding sa amin. Siyempre, miss niya rin yung ano, miss niya rin kami kasi bihira lang kami ano, magkita. Kaya nung natuloy ito, masaya rin dahil ito yung pagkakataon na nag-bonding-bonding ulit. Alam mo yun, mahirap kasing makuha yung schedule namin sa isa't isa.
Hindi ba pwedeng matawagan siguro para matanong din naman, hindi pwede?
And then ngayon, natuloy itong House of D. So, malaking blessing yon na nagkikita-kita kami at saka nagsasama-sama.
Yun na.
Ayun. Ayun.
O tanong ko dito sa'yo, Mark, kasi tinanong ko si Danica, but somehow ba yung nangyaring yung recent, ano, hindi naman not so recent, na issue or yun, ikaw yung naging sentro nun eh, yung issue na yun sa marriage life nyo.
Last year.
Paano ka din naging ano, ay nawala siya.
Ay, nawala siya.
Parang
Naiyak na ako
<laughs>
ayaw.
ni Rose.
Na-lowbat na <laughs> Ay.
Hindi, connecting. Baka mahina signal niya.
Napadaan siya sa medyo ano na.
Ang ganda na eh, mainit na yung ano.
Correct na eh.
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan na.
Ayan na. Hindi, ayun.
Ayan.
Na ano, nakuha mo yung unang tanong ko. Yun, paano ka din naging strong or na-keep niyo yung family, yung marriage? Eh, yun pala yung panahon din na medyo may pinagdadaanan kayo financially.
Parang naging strong?
Or ano rin yung natutunan mo, Mark, sa sitwasyon na yon?
Pero nakuha ba niya? Baka nawala yung
Pa-explain na sa akin, sorry, hindi ko
Mahina eh.
Ano, ba, 'di ba sabi nila dati yung nagkaroon nung yung parang
maintindihan mabuti, napuputol-putol eh.
issue. Oh.
ginawan ka ng issue.
Problema.
Paano daw, oo, paano daw natin nalagpasan yon?
Na-link ka sa...
Ano yung ginawa mo para maging strong ka and knowing na meron din tayong napagdaanan, 'di ba, sa business and all.
Pray lang. Yun lang Naman yung makakasagot dun eh. Pray lang, dasal lang, then I mean, usap lang talaga kami ni Danica. Lahat naman ng mga tao,
Nagkaka
pagdaan sa isa't isa namin, yung kay Danica, hindi siya bumitaw, hindi ako bumitaw. Well, pero siyempre, for me naman is, parang hindi ko gusto yun, yung issue na yun, dahil pero alam kong may tao na may gustong mali rin sa akin before nung umalis ako sa,
Sa TMI.
Wala.
ayaw ko nang sabihin yun, no, ano, baka kasi ano pa, mas lumala pa yung ano namin, hidwaan namin ng mga
Oo.
I think may group of friends siya na inano, parang ganun
kabrother ko dati.
Na gustong
siguro.
So,
manira or something, oo.
Ah.
and I'm not sure kung sila din yung may gawa nun nung saktong umalis ako dahil nga sa issue namin sa farm.
But at least, what's important now,
Tapos nagkataon na gano'n. So, basta kami ni Danny ang pray lang naman at tiwala sa isa't isa.
Ayun.
Okay.
At least.
Sige, ako nahihirapan din kay Mark.
Thank you po.
Oo.
Thank you, Mark.
Mark, salamat, Mark.
Thank you, Mark.
Thank you daw.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you, Ate.
Thank you, Ading.
Alam mo, ang isa pa palang hindi ko na-mention, siguro din yung success of the show is kasi parang there's a glue that really bonds us all together.
<laughs> Thank you, Balong. Balong.
Si Ram yun eh.
Mm.
Parang iniintindi niya lahat ng mood ng bawat isa.
Oh.
And then si Al naman, which is a very good social media manager, masipag din si Al. Tapos si Saling naman ay isang masipag na aming EP. So, pag halimbawa merong isa dyan na binubugnot, <laughs>
Sino binubugnot? Ako?
hindi ako yun. <laughs>
Ikaw yun.
Hindi, yung dalawa rin kasi magkapatid, bata pa lang sila nakatrabaho ko.
Never pa ako binugbog.
So,
Click days pa, ano sa
click, yeah. Kasi Miss D naman, Diyos ko, ang sarap katrabaho.
Miss D and Danica, hindi niyo ba pag-uusapan din, o if ever lang na ma-tackle yung issue ngayon sa ating bansa, of course, corruption na nakakapagpainit ng ulo ng karamihan, kayo nga din po.
Ako naman kulang ako. Send mo nga sa Viber ni Tim yun.
And another thing, alam naman natin kung if